Sa papel, mag-asawa sila. Pero sa puso, magkaibang mundo. Hanggang isang gabi, isang halik sa harap ng lahat ang magbabago sa takbo ng kanilang kasunduan. Ito ba'y simula ng totoong pagmamahalan? O isa na namang laro na siya lang ang talo? Married to the Cold C E O. Episode three. When Walls Start to Crack. Kinabukasan, maaga pa lang ay umalis si Alexander para sa isang meeting sa Makati. Akala ko, maghapon na akong mag-isa sa bahay. Pero bago siya umalis, dumaan pa siya sa dining table kung saan ako nag-aalmusal. "Don't go out today," sabi niya habang inaayos ang kanyang cufflinks. "Why? May paparazzi ba ulit sa labas?" Ang tanong ko. Simula nang madalas kaming magkasama ni Alexander sa mga company events, nakatunog ang mga paparazzi at madalas na kaming sundan ng mga ito. Halos araw-araw pa nga. "Just stay here. I'll explain it later," ang tugon naman ni Alexander. Hindi ko na siya tinanong pa. Pero sa isip ko, curious na ako kung ano na naman ang itinatago niya. Tanghali na nang makabalik si Alexander. Hindi ko inaasahan na magdadala siya ng take-out. Isang bagay na hindi ko pa nakikita sa kanya. "Lunch," sabi niya. Inilapag ang paper bags sa harap ko. "From your favorite place." Napataas ang kilay ko. "You remember my favorite restaurant?" Tumikhim lang siya at umupo. "I pay attention." Hindi ko alam kung ano ang mas nakakagulat. Na naaalala niya o yung para bang natural lang sa kanya na sabihin iyon. Habang kumakain kami, biglang napunta ang usapan sa buhay may asawa. "You still think this marriage is just for show?" Tanong ni Alexander bigla. Napatigil ako sa pagsubo. "Isn't it?" Tumingin siya sa akin, matagal, na para bang sinusuri kung totoo bang gusto niyang sagutin ako. "It started that way, but things change." Para akong nabitin sa sagot niya. "Things change like what?"
Like how I thought I'd never enjoy having someone around the house, or how I thought I'd never care if someone got sick. Nanatili lang akong tahimik, pero sa loob-loob ko, ramdam kong bumibilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung bakit, pero naalala ko ulit si Vanessa. Hindi ko tuloy matiis na tanungin si Alexander tungkol sa kanya. "Alexander, bakit parang galit ka kay Vanessa?" "Hindi naman ako galit sa kanya. Just cautious." Lumapit siya sa akin. Halos magkalapit na ang mukha namin. "She doesn't like losing. And she doesn't like you." "Then why are you protecting me from her?" "Because you're my wife." "Wife as in legal status? Or wife as in you actually care?" Hindi agad nakasagot si Alexander. Pero nang magsalita siya, naging mababa at mabagal ang boses niya. "It's both." "Alexander?" "Hmm? Kung lagi kang ganito sa akin, mahihirapan akong paniwalaan na cold C E O ka. At marriage for convenience lang tong sitwasyon natin." Bahagyang ngumiti si Alexander. "Then stop believing it." At doon ko na-realize, baka nga hindi na lang ito kasal para sa pirma sa papel. Baka may mas malalim nang nangyayari sa amin. Dalawang linggo mula nang sinabi ni Alexander na stop believing it, parang naging iba na ang routine namin. Madalas na siyang nagpapakita sa bahay. Mas madalas na siyang tanungin kung kumain na ako. At kahit simpleng hawak sa likod, kamay, braso, o balikat kapag nasa public event kami, mas nagiging natural. Pero isang gabi, may event na halos sumubok sa kung ano na nga ba kami. The Velasquez Foundation Charity Gala, isang malaking fundraiser para sa mga proyektong tinutulungan ng kumpanya. Dahil malaking media coverage ang inaasahan, mas marami ring taong nakatingin sa amin.
Pagdating namin sa venue, agad kaming sinalubong ng mga camera. At gaya ng dati, inabot niya ang kamay ko habang pababa kami ng kotse. Pero sa pagkakataong ito, hindi niya agad binitawan ang kamay ko. Kahit sa paglalakad papasok ng lobby, hawak pa rin niya ang kamay ko. Habang nasa loob kami, dumating si Vanessa. Suot ang isang gown na halos kasing mahal ng buong kotseng dala niya. Lumapit siya, may ngiting hindi umaabot sa mata. "Alexander, you look as handsome as always," sabi niya, tapos tumingin sa akin na parang sinusukat ako. "And you, you clean up well." Bago ko pa siya masagot, ramdam ko na ang kamay ni Alexander sa bewang ko. Mas mahigpit kaysa dati. "Vanessa," malamig niyang sagot. "If you'll excuse us, my wife and I need to greet the other guest." At dinala niya ako palayo. Hindi inaalis ang kamay niya sa akin. Pero hindi pa doon natapos ang gabi. Habang nasa main hall kami ni Alexander, lumapit ang isang reporter at bigla siyang tinanong sa harap ng lahat ng tao. "Mister Velasquez, there have been rumors that your marriage is purely for business purposes. Care to comment?" Nagulat ako. Alam kong may ganong usapan sa likod, pero hindi ko akalaing may magtatanong ng direkta sa isang event. Akala ko magbibigay siya ng generic na sagot. Pero sa halip, lumingon siya sa akin, tinitigan ako sa mata, at bumulong ng, "Trust me." Tapos, sa harap ng lahat, hinawakan niya ang mukha ko at hinalikan ako. Hindi yung simpleng peck, kundi isang halik na sapat para manahimik ang buong venue. Pagkatapos nun, binitawan ako ni Alexander at humarap sa reporter. "My marriage to my wife is real. And I would appreciate if you stop questioning it."
Naging tahimik ang lahat. Pagkatapos nun, biglang may maririnig na palakpakan mula sa ilang guest. Ako naman, hindi ko alam kung paano tatayo ng maayos. Hindi dahil sa taas ng aking heels, kundi dahil parang lumambot ang tuhod ko sa ginawa niyang paghalik sa akin. Natapos na ang party at pag-uwi namin sa bahay ay tahimik lang kami. Pero bago niya binuksan ang pintuan ng mansyon, tumingin sa akin si Alexander at sinabi niyang, "Sorry if that caught you off guard." Tumingin naman ako sa kanya. "Are you sorry for the kiss? Or for doing it in public?" Sandaling nanahimik si Alexander. Pagkatapos nun, ay sumagot siya. "I am not sorry for the kiss." At doon ko na-realize na may nagbabago na nga sa amin. Kinabukasan, gising na ako bago mag alas siyete. At dahil maaga akong nagising, tinignan ko ang aking phone at nakita ko ang sunod-sunod na notifications. It was from a socialite website. And some are from the news outlet. May iba rin na mula sa business website. Nakalagay doon in bold black letters, "Alexander Velasquez passionate public kiss with his wife. Cold C E O no more? From business arrangement to real romance?" Sa halos lahat ng news sites, pati social media, ay trending kami. At syempre, may halong speculation kung totoo nga ba ang lahat. Pagbaba ko sa kusina, nakita ko si Alexander na nakatayo sa counter. Hawak ang kape at binabasa ang tablet. "You've seen it?" Tanong ko, kahit obvious naman. "Yes," sagot niya nang hindi tumitingin. "It will die down in a few days. Unless may iba ka na namang gagawin na magtitrend." Biro ko, pero hindi siya ngumiti.
That afternoon, dumating ang P A niya para magdala ng ilang papeles. Pagkaalis nito, hindi ko napigilang tanungin si Alexander habang nasa study siya. Bakit parang sanay ka na sa ganitong issue? Alam mo yung reaction, yung flow, kung paano haharapin ang lahat. Parang nangyari na sa'yo to dati. Napatingin si Alexander sa akin na parang pinag-iisipan pa nito kung sasagutin niya ako. Well, I've been through worse. Like what? Like having the media twist everything about you. Like losing someone you cared about and having the world watch it happen. Natahimik ako. Hindi ko alam kung anong mas mabigat. Yung tono niya o yung bigat ng mga salitang binitawan niya. Kinagabihan, habang nasa balcony siya, lumapit ako dala ang dalawang mug ng tea. Iniabot ko sa kanya ang isa. Hindi mo kailangang sabihin kung ayaw mo. Pero kung gusto mo, nakikinig ako. Natahimik si Alexander ng ilang segundo bago nagsalita. Years ago, I was engaged. She didn't last long enough to be my wife. It was an accident, and a big one. And the media just made it worse. Napatingin ako sa kanya. I'm sorry. Alexander shrugged, pero ramdam ko ang tensyon sa balikat niya. That's why I keep people at a distance. Less to lose. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Pero bago ako makapag-isip, hinawakan ko ang kamay niya. At least ngayon, may kasama ka na ulit. Kahit ayaw mong aminin. Tumingin siya sa akin ng matagal bago siya muling nagsalita. Maybe. At sa sandaling iyon, hindi ko alam kung may pinto na siyang binuksan. Kahit kaunti lang. Para sa akin.
Isang linggo matapos ang public kiss scandal, tahimik na medyo kumalma ang media. Pero sa loob ng bahay, may ibang nangyayari. Mas madalas na si Alexander sa paligid. Minsan, aabutan ko siyang nasa kusina habang nagtitimpla ng kape para sa akin. O kaya naman ay nasa gilid lang ng sofa habang nanonood ako ng series. Hindi siya sumasali sa panonood, pero alam kong hindi lang aksidente na andun siya. Isang gabi, nasa veranda ako, nakaupo at nagbabasa ng libro habang umuulan. Tahimik at malamig ang hangin. Hindi ko akalaing lalabas siya, dala ang isang blanket. "You'll get cold," sabi niya, sabay takip sa akin gamit ang kumot. "Hindi naman malamig," tanggi ko, pero hindi ko tinanggal ang kumot. Umupo siya sa tabi ko, mas malapit kaysa dati. "What are you reading?" "Just a romance novel," sagot ko. Kumunot ang noo ni Alexander. "Romance?" "Yes. Yung tipong lalaki grumpy, babae cheerful. Then slowly, they fall in love." Tumitig siya sa akin. "Sounds familiar." Hindi ko alam kung biro ba iyon o hindi. Pero bago pa ako nakasagot, may malakas na kulog na dumadagundong. Napapitlag ako. Hindi dahil takot ako sa kulog, pero dahil sa biglang init ng kamay niya nang hawakan niya ang kamay ko. "Are you afraid of thunder?" "I'm not," sagot ko, kahit medyo kinakabahan ako. Hindi dahil sa kulog, kundi dahil sa kanya. Ngumiti si Alexander. "Good. Because I'm not letting go until the rain stops." At totoo nga, hindi niya binitiwan ang kamay ko. Kahit tahimik lang kaming nakaupo, pinapakinggan ang ulan. Kinabukasan, may dumating na imbitasyon mula sa isang malaking luxury brand couples photoshoot para sa campaign. Normally, tinatanggihan ni Alexander ang ganitong bagay, pero laking gulat ko nang pumayag siya. "Why the sudden yes?" tanong ko. "Because it's time people see you beside me," sagot ni Alexander. Diretso at walang pag-aalinlangan.
Maaga kaming dumating ni Alexander sa isang high-end studio sa Makati. Malaki, maliwanag, at puro designer clothes ang nakasabit sa paligid. Agad kaming sinalubong ng creative director na parang hindi pa rin makapaniwala na pumayag si Alexander. "Mister and Missus Velasquez, we're so honored you're here," sabi nito na halos nanginginig sa tuwa. Si Alexander, gaya ng dati, walang reaksyon sa mukha. Pero mahigpit ang kapit niya sa bewang ko habang naglalakad kami papunta sa dressing room. Parang sinasabi niyang, "She's with me." Pinili ng stylist ang mga coordinated outfits. Unang set ay sleek black suit para sa kanya at silk ivory gown para sa akin. Habang inaayos ang buhok ko, napansin kong panay ang tingin ni Alexander mula sa kabilang upuan. "Stop staring," bulong ko habang medyo naiilang. "I can't help it," sagot ni Alexander. Sa harap ng kamera, sanay na ako sa scripted poses. Kamay sa dibdib niya, tingin sa malayo, kaunting ngiti. Pero ngayong magkalapit kami, ramdam ko ang init ng hininga niya sa gilid ng leeg ko tuwing bababa siya para bulungan ako ng "closer." Sa bawat click ng camera, nagbabago ang energy. Hindi na lang pose intimacy, kundi parang totoong may koneksyon sa amin. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nakakaramdam nito. Pagkatapos, pinaupo ako ng photographer sa gilid ng upuan, habang siya naman ay nakatayo sa likod ko. Mga kamay niya sa balikat ko. Bigla siyang yumuko. Inilapit ang labi sa tenga ko. Hindi para bumulong ng instructions, kundi para sabihing, "You look breathtaking, Cassandra." Napasinghap ako. At marahil iyon ang eksaktong kuha na gusto ng photographer. Dahil narinig ko ang sigaw niya ng, "Perfect! Don't move!"
Mabilis na lumipas ang ilang araw. I spent my day shopping as per my husband's suggestion. Maghahapon na nang bumaba ako sa ground floor ng mall building para maghintay kay Alexander. Nasa isang importanteng meeting lang siya, pero susunduin niya daw ako. Habang nakatayo ako sa gilid, isang pamilyar na boses ang narinig ko mula sa aking likuran. "Cassandra? Is that you?" Paglingon ko, halos mabitawan ko ang hawak kong cellphone. "Marco?" Si Marco, ang college ex ko. The one who broke my heart, iniwan ako ng walang paalam para mag-abroad. At ngayon, nakangiti siya na parang walang nangyari. "Grabe, ang tagal nating di nagkita. You look so different," sabi ni Marco habang sinusuri ako mula ulo hanggang paa. "Well, I'm married." Diretso kong sagot, sabay pakita sa aking wedding ring. "Married? Wow! Lucky guy." May halong panghihinayang sa tono ni Marco. At doon ko naramdaman ang kaunting kirot sa dibdib. Hindi dahil namimiss ko siya, kundi dahil sa audacity na kausapin ako na parang wala siyang kasalanan noon. Bago pa ako makahanap ng dahilan para umalis, isang pamilyar na itim na kotse ang huminto sa tapat namin. Bumaba si Alexander. Suot ang mamahaling suit, seryoso ang tingin, parang isang eksenang hango sa pelikula. Pero nang makita niya kung sino ang kaharap ko, biglang nagbago ang aura niya. "Who's he?" Malamig niyang tanong, ngunit may bahid ng paninigas ng panga. "An old friend," mabilis kong sagot. "Well, to be precise, I'm her ex-boyfriend." Singit ni Marco, ngiting nang-aasar pa. Lumapit si Alexander, tumayo sa tabi ko, at marahang inilagay ang kamay sa bewang ko. Pero mas mahigpit kaysa sa dati. Tumingin siya kay Marco, walang ngiti.
I'm Alexander Velasquez, and I am his husband. Mariin niyang sabi. Yeah, she told me that she's married. Sagot ni Marco, pero hindi nawala ang kumpiyansa sa tono. Lucky guy. Alexander didn't even blink. No, I'm not lucky, but I'm territorial. Bago pa nakasagot si Marco, inakay na ako ni Alexander papasok sa kotse. Hindi na siya nagsalita hanggang makaalis kami sa mall. Tahimik lamang si Alexander, nakatingin sa may kalsada habang nagda-drive. Pero ramdam ko na mabigat ang hangin sa pagitan namin. Look, Alexander, don't say he's just an old friend. I saw the way he looked at you. But I don't feel anything for him anymore. Paliwanag ko. I know. But I don't like anyone thinking they can take you away from me. May kakaibang init sa mga salitang iyon. At sa unang pagkakataon, hindi ko alam kung dahil ba sa selos iyon. Abangan ang episode four ng Married to the Cold C E O. Only available at Straight from the Heart Stories YouTube channel. Please like, share, subscribe, and hit the bell button.